Masama bang dumalaw sa ating mga mahal sa buhay na yumao na? Hindi. Dahil ito ay paraan ng ating pag-alaala, paggalang, pagrespeto sa kanila at higit sa lahat, dahil ang libingan ay nasa sanlibutan, ang sabi ng Biblia sa Mateo chapter 5 verse 14 and 16, kayo'y ilaw ng sanlibutan. Dahil ang libingan ay nasa sanlibutan, tayo ay magsisilbing ilaw. Verse 16, gayon din naman, dapat ninyong paliwanagin ang inyong ilaw sa harapan ng mga tao upang makilala nila ang inyong mabubuting gawa at luwalhatiin ang inyong amang nasa langit. Ito yung dahilan kaya tayo pumupunta doon upang makilala nila higit sa lahat ang ating Panginoon at ipakita ang ating mabubuting gawa upang luwalhatiin ang ating Diyos. Bakit? Dahil siya ay hindi Diyos ng mga patay. Siya ay Diyos ng mga buhay. Kaya tayo ay hinahayaan ng Diyos na makisalamuha sa sanlibutan upang makita nila. Kaya hindi masama na tayo ay dumalaw. Ito ay ating pagkakataon. Ito yung pagkakataon natin na makasalamuha natin sila, makasama natin sila. At sa pagdalaw natin doon, magpakita tayo ng mabubuting asal, mabubuting gawa. Huwag tayong magkakalat. Kaya nga sa pagpunta natin at sa pagdalaw, maluwalhati nawa ang pangalan ng ating Panginoong Jesus. Purihin ang Diyos and God bless us all.